Happy Father's Day!
Nasa Pilipinas ka man o nasa abroad, may mga paraan na makakaiwas tayo ng cost kung alam nating i-allocate ang resources na meron tayo. Panoorin niyo to. Wala pang three, three square meters ito, itong lupa na to. Pero tingnan nyo ngayon. Gulay, labanos, cauliflower, pechay, pechay na ibang variety, salad, uh, kalabasa, at kamote. Ito, nakapag-harvest na tayo. So mamaya gagawa tayo ng uh, recipe ng uh, gagawa tayo ng recipe or ng ng meal out of this harvest. Ayan. Nalinis ko na yung uh, radish. Pero dagdagan pa natin yung salad. So, let's see kung ano yung gagawin nating recipe doon. Pero malamang salad lang yung ano, yung uh, radish. Mimixan ko ng uh, sibuyas. Ah, kung ano lang meron tayo dito. At uh, tsaka kamatis. Itong gulay na to, i-blanch natin yan. Kasi pang ano yan eh. Pang soup yata yan eh. Tapos kasama nito, iba-blanch din natin itong parang chicharo. So, bale, yun na, pinrepare ko na, no? Iniwa, uh, binlanch. So, pinagsama-sama ko na dyan. Ito yung kamatis na may uh, salad, na may cucumber. Tapos ito yung uh, yung uh, uh, labanos na may na may kamatis. So, asinan lang natin lahat. Then siguro yung uh, Kuha tayo dito sa taas. Lagyan natin ng uh, yan. Lagyan natin ng uh, lagyan natin ng uh, ng tuna. Yan, kaya na ano siya. Hmm. Yan. Pukul mo lang dyan. Tapos konting uh, sesame oil. Okay. Yung isa naman, lagyan lang natin yon ng ano, pangsawsawan ng ano yan eh, ng uh, isda. Sarap yan sa isda. Labanos. Okay. Ito namang salad na to, lalagyan lang natin ng white uh, white uh, white cheese na may olive oil. Ayan. Hmm. Okay. I'm gonna ask you to taste it.
All right, we're gonna taste this.
Come on. Andrew also?
Yes.
Wow, wow.
Where's the tuna?
So this is uh, radish. Eh? This is uh, especially a salad uh, to ano for uh, if you have a fried uh, fried fish or something. Hmm? And?
It's pretty good, yeah.
Yeah, it's pretty good, right?
Yeah.
How about this? I'm gonna try also.
I'm gonna try the beans now.
Yeah, the beans, the the other part, the other beans are a little bit older.
I cannot do that.
Matigas sila. <laughs> Maging Tagalog na lang ako. Medyo matigas yung ibang beans.
Uh-huh.
But the but the the thing is uh, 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 delicious. The um, the seeds. And I like the combination of sesame sesame oil.
Yeah.
Mm. Huh? Mm. How about that salad? You can also combine, eh? Uh, you can also put the tuna.
Oh yeah.
Mm. Mm. Ahon is like a pechay, pechay, and then uh, like a chicharo in the Philippines, the beans. Mm.
Mm, this one's better with tuna.
Also with tuna, yeah?
Mm.
Mm.
Marami akong trial and error dun sa tanim na yon, no? Since two thousand fourteen, nung bagong lipat kami dyan, nagtatanim na ako dun ng kung ano-ano din, mga Pilipino, ano, Filipino plants na kalabasa, sitaw, sili, kamatis.
Sitaw. Sili. Pechay.
At uh, may, may, ngayon lang yung kamote.
Kamote.
So may mga chance, may mga sitwasyon dati na hindi talaga, hindi, hindi, hindi masyadong lumalago yung, yung mga tanim. So kasi nga, siyempre baguhan lang ako noon, hindi ko pa kabisado yung, yung ano, yung gardening.
Weather.
Siyempre yung area din, saka yung lupa. So trial and error. Sa, hanggang sa uh, ngayon, medyo nagiging maganda na yung uh, resulta ng ano ko, ng mga harvest ko kasi na ano ko na yung uh, lupa, na improve ko na. Um, mas yung part na yon, mas maganda ang sikat ng araw.
Sikat na araw.
Yes. Thank you.
Kaya hindi naman ibig sabihin, hindi mo naman kailangang malaking place para sa pagtataniman mo. As long meron kang place lang na na pagtaniman, like kahit paso lang.
Yeah.
So pwede na. Sabi nga nila, sabi nga nila pag may pag gusto may paraan, diba?
Sako nga lang eh.
So yun, kahit sa sako, kahit sa paso, as long gusto mo talaga, okay siya.
Oo. Oo.
Tsaka maganda yung benepisyo ng ng pagtatanim eh, kasi nakaka-relax. Ewan ko lang sa inyo ah, sa amin ganun eh. At saka pag, syempre, pag kailangan mo, hindi mo na kailangan mag, magbumili. Kasi dito, mahal dito yung mga bilihin na ngayon. So dito, tsaka eto pa, fresh pa, galing pa sa garden mo.
Oo.
Alam mo kung ilang chemical yung nilagay mo doon.
Yeah.
So, mas safe talaga lalo na sa mga bata. Kasi wala siyang chemical na nilagay masyado.
Yes. Sarap pa.
Masarap.
Sarap pa.
Iba yung lasa, manamis-namis, kumbaga fresh. Parang sa isda na kinuha mo sa, sa ano, sa dagat, fresh siya, maganda, masarap.
Yeah.
Masarap ang lasa kaysa doon sa binili na may preservative na ilang buwan o ilang taon na doon sa palengke, diba?
Mm. Mm.
Ganon. So, ano po, uh, paki-like and share and subscribe to our channel.